Ay,
Maglitson ka og pato.
Maglilitsyon ng pato.
Ah, balik, nilagyan mo na ng ano, ricados.
Kompleto ang rekado.
Dito ricados. Ayan yung gusto niyang ulam ngayon, no? Yung mga pato niyang inalagaan, no? Oh, naglitson siya, gusto niya maglitson. Tapos ano pang niluluto natin ngayon? Dito kahit walang okasyon sa atin, nagluto tayo ng litson, no?
Lechon, wala okasyon, lechon, lechon lang muna.
Litson, Litson, litson muna daw siya. <laughs> Oh, meron pa dito, nag-ano kami ng halang-halang. Oh. Oh, halang-halang. Tapos, tabi muna natin yan. Para di ma, ano. Tapos, ano kami ng baka. Buntot ng baka, inano namin. Nilagyan namin ng sayote. Tapos yung baka naman, natin dito. Oh, sibuyas. Para masarap. Tapos siling marami. Tatahiin niya muna yan. Hi anak, hello. Yan. Tulungan mo si Tito. Ah. Shout out daw sa mga kasamahan ni Kuya.
Shout out mo dahil.
Ah, saan sa mga panig sa bansa. Yan yung mga inalagaan niyang pato. Eh, gusto niyang mag-ulam ng litson. Eh, masarap kaya yung litson. Tikman niyo yung litson ng pato. Kasi ito malutong yan. Pag nabuon, pag naano yan, naluto yan. No? Kailangan di siya tumagas, no?
Oo.
Oh. Dili ka gusto katong straw?
Oh, Matutunaw Hindi ba matutunaw?
Straw, para kang kuya. Dili, di siya matunaw. Oh, di siya matunaw. Straw ang kuang kuya na. Mupikot man na siya. Oh, straw. Ako naman, mag-aano ko ng halang-halang. No, halang-halang. Halang-halang. Oh. Kompleto ricados tayo para masarap. Oh. Kompleto ricados para masarap yung luto ng ano natin. Saka natin isunod yung ano. Sunod natin yung karne. Kunti lang yung sili kasi may mga bata. Saka natin iano yung marami. Kung gusto nyo marami sili, saka muna silihan. Okay, kunti lang yung sili. Pisain natin yung sili na yan. Kasi marami kasi ano. Nandito yung sa probinsya. Bising-busy naman siya sa pagkaano ng litson-litson na pato. Masarap yung litson na pato. O kani oh, mo ni siya. Oh. Kailangan puson ko ni. Kaya para oh, lagay natin yung karne. Saka natin ilagay yung sayote. Hindi lang. Kailangan lang may sabaw. Tapos, ano yun, haluin natin. Mamaya, lagyan natin ng sabaw yan. Para pag ano, lumambot, masarap.
Lagyan natin paminta mamaya-maya. Lagyan natin paminta. Paminta. No? Okay, paminta na ni. Mana, lalagyan na naman ng paminta. Kasi karon lang nato ni siya gamay. Kasi karon nato gamay ang ato ang halang-halang. Saka natin lagay yung mga susunod na mga rekados natin tulad ng mga sayote. No, sayote ang tawag sa inyo yan. Tapos sibuyas dahunan naman. Sikar lang kunti yan, sikar. Man. Yan. So naman sa kanya. Siya. Duta magluto no kana ding sounds bitaw, mga sounds bitaw nimo pang probinsya bitaw kayo. Pag sikara ni mga idol, butangan din nato na siya og tubig. Palambutin masyado para masarap yung kain natin mamaya. Halang-halang ang tawag nato diha.